Magandang araw, Tito Makoy. Ako si Morris. College instructor ako sa isang state college sa probinsya namin. Pangalawang taon ko ng pagtuturo dito, naging estudyante ko sina Jovit, Booby at Godo. Lahat sila naging kamag-aral ko noong high school. Hindi naman sila ganap na siraulo, ngunit silang tatlo talaga ang mga bully sa akin noon. Alam niyo po kasi, malambot akong kumilos noong high school kami. Ang tatlo naman nakakaangat ng kaunti ang kabuhayan ng kanilang pamilya. Pare-pareho sila tila yata walang pakialam sa pag-aaral. Kaya naman hindi nakapagtatakang napag-iwanan sila sa eskwelahan namin. Dahil laging umuulit ang mga ito. Nagtapos ang batch namin, naiwan ngang ganap ang tatlo. Tito Makoy, sa mga pambubuling dinanas ko noong high school kami, nung college na ako, naisipan kong pumasok sa fitness gym, magpalaki ng katawan at nag-aral din ako ng self-defense. Naging lalaking ganap ang itsura ko, Tito Makoy. Ngayon, sa unang araw ng pasukan sa pagbubukas ng first semester, nagulat ako nang nakita ko ang tatlo sa klaseng aking tinuturuan. Kitang-kita ko sa kanila na hindi sila sigurado kung ako nga ba itong nakikita nila. Ang subject na ito na aking tinuturuan ay last period ko noong araw na iyon. Nagkataon naman na walang susunod na klaseng gagamit sa silid na aming ginamit. Ang tatlo naman, huling subject pala nila ang klase kung saan ako ang kanilang instructor. Ako na mismo ang kusang lumapit sa kanila, nakipagkwentuhan at pinaramdam kong ako pa rin ang kabats nila noon kahit na estudyante ko sila ngayon. Masaya kaming nagkwentuhan at natutuwa akong ibang-iba na ang tatlo. Ito'y bagamat magugulo pa rin kapag sila na lang na tatlo ang magkakasama. Lininaw ko rin sa kanila na instructor nila ako ngayon sa loob ng silid-aralan. Ngunit paglabas ng silid-aralan, kami pa rin ang dating magkaklase noong high school kami. Inseparable talaga ang tatlo kaya pare-parehong kurso ang kanilang kinukuha, maging ang boarding house, magkakasama din silang tatlo. Alam mo, Tito Makoy, noong high school pa kami, lahat sila meron akong nararamdamang espesyal talaga. Lahat kasi sila merong itsura at marahil iyon ang dahilan kung bakit palagi nila akong binubuli noon. Ngayon sa aming pagkikita sa loob ng classroom kung saan ako ang kanilang instructor, naging simula ito ng kanilang pakikipagkaibigan sa akin.
Madalas na silang tumatambay sa bahay na inuupahan ko. Tito Makoy, sa tatlong magkakaibigang ito, ang talagang kursonada ko si Godo. Sa kanilang pagpunta-punta sa bahay ko, minsan umiinom din kami pag walang pasok tapos sa bahay rin sila natutulog paminsan-minsan. Nung unang pagtulog nila sa bahay ko, nagbiro itong si Godo. "Morris, huwag mo kaming gagapangin." Yan ang kanyang pagbibiro sa akin. Naku naman, hindi porkit kursunada ko kayo noon, gagawin ko yan ngayon. Hindi naman maaari. Yan ang sagot ko sa biro ni Godo. Tito Makoy, sa aming madalas na natutulog kaming magkakatabi, talagang walang nagaganap. Magkakaibigan. Magkakatabi habang natutulog, hanggang doon lang. Minsan naman nagbiro itong si Bobby at sinigundahan din ni Godo at Jovit. Ano kaya kung paligayahin nating sabay-sabay ngayon si Morris? Yan ang kanyang nagbibirong wika. Nako, seryoso ako kung ayaw niyong ibagsak ko kayo sa aking klase, wag na wag niyo yang gagawin. Babala ko yan sa inyo ng seryoso. Yan, Tito Makoy, ang aking medyo seryosong babala. Sa madalas na aming pagsasama-sama dito sa bahay, nagtuloy-tuloy na talaga na naging malapit kaming magkakaibigan kaming apat. Minsan silang tatlo ang nagpapalipas ng gabi dito sa bahay. Minsan naman kung sino lang ang merong panahong makapunta. Bagamat siguro nga ang kursonada ko talaga sa tatlo, ngunit noong natulog siya sa bahay, magkatabi kami sa iisang higaan at nakainom ng kaunti. Sa aming pagtulog, niyakap ako ni Godo, ngunit wala talagang naganap hanggang nakayakap lang siya sa akin. Alam mo, Tito Makoy, ako kasi kahit na kursonada kita, kahit pa yumakap ka, hindi naman ako basta-basta talaga nag-iinit kung hindi ka magtatrabaho muna. Kailangang trabahuin mo muna ako bago mo ako madala. Kaya naman, noong gabing iyon, walang naganap sa amin ni Godo hanggang sa magising kami noong umaga na yakap-yakap niya pa rin ako. Ganoon din ang nangyari noong si Jovit ang natulog dito sa bahay. Dahil nga doon nabago ang kanilang pag-iisip at ang kanilang pagtingin sa akin kasi hindi ko talaga sila tinatalo. Sa tatlong magkakaibigan, si Bobby ang pinakabuli. May pagkabasag ulo ito ng kaunti. Si Godo at si Jovit lagi lang sumasakay at sumasang-ayon kay Bobby. Katapusan ng linggo, nagsiuwian sina Jovit at Godo sa bayan namin.
Pumunta sa bahay ko si Bobby dahil ayaw niya raw tumunganga lang sa kanilang boarding house. Sa panahong ito, Tito Makoy, nasa ikalawang semester na, hindi ko na sila estudyante. Nagkwentuhan lang kaming dalawa, pareho ayaw uminom noong gabi. At sa aming pagtulog, iisa nga lang ang higaan sa bahay. Gaya ni Jovit at Godo, magkatabi kami ni Bobby. Ang pagkakaiba ay, ang pagyakap sa akin ni Bobby, hindi lang talaga basta yakap. Meron itong kasamang paglalambing. Kinabig niya ang mukha ko paharap sa kanya at walang ano-ano'y hinalikan niya ako. Paulit-ulit ang kanyang ginagawang paghalik sa akin. Nung nakailang ulit na siyang humahalik sa akin, hindi ko talaga maitatangging uminit na rin ako. Subalit naroon pa rin ang pag-aalinlangan kaya tinanong ko itong si Bobby. Bobby, sigurado ka ba dyan sa ginagawa mo? Yan ang aking tanong sa kanya. Oo, siyempre. Kita mo naman hindi tayo lasing. Yan ang sagot niya sa akin. Hindi. Ang ibig kong sabihin, seryoso ka ba dyan sa ginagawa mo? Oo naman. Bakit? Talaga bang hindi pwedeng pantayan ang tama mo kay Godo sa pagtingin mo sa akin? Alam ko si Godo ang trip mo talaga sa aming tatlo. Ako, Morris, hindi mo ba ako trip? Yan ang kanyang tanong sa akin. Hindi naman sa hindi. Kaso hindi lang talaga ako makapaniwala na ginagawa mo ito sa akin. Iyan, Tito Makoy, ang aming pag-uusap ni Bobby. Sa aking mga pagtatanong sa kanya, ikinulong na niya ako sa kanyang mga binti at hinigpitan niya ang yakap sa akin. Kung ganito ba kahigpit ang yakap ko sa iyo, maniniwala ka na bang sigurado ako? Yan ang muling tanong sa akin ni Bobby. Dahil dyan, Tito Makoy, tuluyan na rin akong nadarang sa panunuyong ginagawa ni Bobby. Hindi na namin napigilang ipadama ang pag-iinit namin noong oras na iyon. Gaya nga ng sinasabi ko, trip ko talaga itong tatlong ito noon pa. Ginawa ko lahat ang gusto kong gawin. Masaya namang nagpapaubaya muna si Bobby. Makalipas ang ilang sandali, siya naman ang hinayaan kong gawin kung ano ang gusto niyang gawin sa akin. Magiliw, maingat at masaya kong ninanamnam ang ginagawa ni Bobby. Kakaiba ang nararamdaman ko kasi pakiramdam ko talaga may halong pagmamahal. Bagamat may bangis ng kaunti, ngunit kabangisan ng pagmamahal at pananabik. Naganap sa amin ni Bobby ang hindi ko inaasahang tagpo noong gabing iyon. Hindi pa rin ako makapaniwala na ang pagiging bully niya, malambing pala ito sa higaan.
At mula nga nang maganap sa amin iyon ni Bobby, lagi na kaming humahanap ng pagkakataong pribadong magsaya. Kadalasan ginagawa namin weekend kung nagsisiuwian sina Jovit at Godo. Kung lahat naman sila umuuwi sa bahay namin, laging huling umaalis itong si Bobby, dumadaan muna sa bahay. At pagbalik niya sa lungsod, sa bahay ko pa rin muna pumupunta bago dumiretso sa kanilang boarding house. Hindi kasi pwedeng lagi-laging pumunta siyang mag-isa sa akin kasi makakahalata ang dalawa. Nakapagtapos ng pag-aaral ang tatlo, maganda ang dinulot ng pagkakaibigan naming apat. Sila na mismo ang nagsabi sa aking malaki ang aking impluwensya sa pagiging matino nila sa pag-aaral. Sa kanilang pagtatapos, lumuwas ng Manila sina Joby at Godo. Si Bobby maswerteng nakahanap ng trabaho sa lungsod kaya nagpatuloy kami bagamat hindi kami magkasama sa iisang bahay. Masaya ako sa aming ugnayan ni Bobby. Gusto ko ang kanyang pagiging bully ng kaunti. Alam mo, Tito Makoy, sa karanasan ko kay Bobby, masasabi kong masarap palang magmahal ang barumbado at loko-loko ng kaunti. Hindi naman yung barumbadong sanggano na, yung kagaya lang ni Bobby. Bully siya pero matamis din kung mambully sa akin ngayon. Sa likod ng aming matamis na relasyon ni Bobby, ang totoo niyan, ayoko namang hilahin siya sa relasyon namin na maging habang buhay kaming dalawa. Kasi itong si Bobby, lalaki siya, nararamdaman ko iyon, kailangan niyang mag-asawa at bumuo ng pamilya. Kaya Tito Makoy, ako na mismo ang nanrito sa kanya sa isa kong kaibigan. Maswerte naman na pareho sila nabighani sa bawat isa at kinalaunan nga ikinasal ang dalawa. Sa ngayon, masayang nagsasama ang dalawa, meron na silang anak. Dito na rin sila naninirahan sa lungsod kung saan ako naninirahan. Ako naman, Tito Makoy, alam niyo po ang aking kabaliwan, kahit pa ako ang nagrito sa dalawa. Ngunit hindi ko talaga maitatangging nagselos pa rin ako ng kaunti noong panahon na ikakasal na ang dalawa. Ngunit hanggang doon lang kasi yun naman rin ang gusto ko at ako pa nga ang naging tulay para magkatuluyan ang dalawa. Ang totoo talaga niyan, kahit na nagselos ako ng kaunti, masayang masaya ako kasi nagtagumpay ako sa aking gustong mangyari sa dalawa na magkatuluyan sila. Ang nakakatuwa lang kay Bobby kasi kahit na nag-asawa na ito, siya na rin ang may gustong huwag naming tapusin ang aming relasyon.
Kaya naman Tito Makoy, paminsan-minsan ginagawa pa rin namin ang aming gawain kagaya noon pag merong pagkakataon. Ngunit madalang na ito kasi iba na nga ang sitwasyon ngayon, meron na siyang pamilya. Ang talagang ayaw lang ni Bobby ay ganap na tapusin namin ang aming romantikong ugnayan. Tungkol naman kina Jovit at Godo, sa Manila nakahanap ng trabaho ang dalawa at balita ko nga magkasama pa rin sa iisang bahay. Talagang nakaugat sa kanila ang pagiging magkaibigan mula pa noong high school kami. Hanggang sa lumipas ang ilang taon, ang huling narinig ko tungkol sa dalawa, si Jovit at Godo pareho pala ng ibang bansa at maswerteng nakapasok sa parehong kumpanya kaya magkasama muli ang dalawa sa iisang tinitirahan. Alam mo Tito Makoy, minsan nang magsaya kami ni Bobby, pakatapos naming mag-ulayaw, napag-usapan namin ang dalawa habang nagpapahinga kaming nakahiga. Patsambang lang Tito Makoy na nagbiro ako. Alam mo Bobby, matindi ang dalawa hanggang ngayon magkasama pa rin kahit na nasa ibang bansa na. Hindi kaya ginagawa rin nila ang ginagawa natin? Yan Tito Makoy ang pabiro at paintrigang tanong ko kay Bobby. Alam niyo po, bahagyang tumawa itong si Bobby. Eh paano kung sabihin ko sa iyong sanay kaming tatlo sa ginagawa natin? Iyan Tito Makoy ang sagot sa akin ni Bobby. Hindi na niya dinugtungan at tumawa ito. Kaya naman, nalito ako sa kanyang sinabi, naintriga at napaisip ako sa aking narinig kay Bobby. Ngunit hindi na ako nagtanong pa kasi parang alam ko na ang ibig sabihin ni Bobby. Alam mo Bobby, sa kabila ng pagiging bully niyo sa akin noon, ngayon ko lang talaga napagtanto na meron palang tinatago kayong magkakaibigan. Nga naman. Yan Tito Makoy, ang pabiro ko na lang, nawika muli kay Bobby. Kasi nga ngayon ko natuklasan na sa likod pala ng kanilang pagiging bully mula noon pa, merong lihim ang tatlong magkakaibigang ito. Wala naman akong nakikitang problema kung sakaling nag-iibigan nga sina Jovit at Godo. Kung masaya silang magkasama, natutuwa rin ako. Kinakailangan ko rin talagang matuwa kasi kami nga ni Bobby masaya sa aming ugnayan. Hanggang dito na lang po Tito Makoy ang aking kwento. Maraming salamat sa pagbabahagi mo. Lubos na gumagalang, Maurice. Maraming salamat, Maurice, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo, ang kwento mo tungkol dito sa tatlo mong mga kaibigan, si Jovit, Godo at Bobby. Nagpapatunay lang ito na paminsan-minsan kung meron tayong nakakasalamuhang taong bully, yung mga bully dyan, paminsan-minsan subukan mong tingnan at tuklasin ang kanyang kalooban.
Magtataka ka na meron palang itinatago o kaya sa likod ng kanyang pagiging bully, meron ding kalambutan na hindi natin nakikita. Kagaya nga nitong tatlo mong kaibigan, bully sa'yo noong high school pa kayo, ngayon natuklasan mong meron pala silang lihim na ginagawa noon pa. Sila-silang tatlo, merong damdamin at merong ugnayan. Sa muli, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, titomarcos@yahoo.com at titomarcos@gmail.com. Maraming salamat po.